Ito na po yung new normal. Lahat ng katiwalian, lahat ng kriminal, lahat ng umabuso sa ating bansa ay siguradong nasa Davao. Kasi yan yung pinagmulan ng, ng kademonyohan. Kawalang hiyaan. Alam niyo na kung bakit. O, ayan, Davao na naman. Hmm. Normal na, sanay na ang tao sa balitang ito. Tapos sasabihin niyo, uh, ano, ano daw? Safest city at kung ano-ano pa. Talaga ba? <laughs> Por Diyos por Santo, ano? Hmm, eto, arestado sa Davao City. Um, ang walong Chinese na konektado sa mga illegal na Pogo Hub. Bumagsak sa kamay ng National Bureau of Investigation ang walong Chinese nang salakayin ng mga otoridad ang isang pinaghihinalaang illegal or illegal na, na Philippine Offshore Gaming Operator sa Davao City. Hmm. Ano na po, Mister Bato de la Rosa? <laughs> Ano na po, Mister Bong Go, Sara Duterte, Digong, ano na? Ano nga ba ang meron sa Davao? Bakit pugad ng criminals? Hmm. This uh, strategic shift underscores the need for constant community vigilance and rapid law enforcement response, sabi ng N B I. So yan. Yan po. Siguro ay may nagsuplong dyan. Sana, taga Davao din, ano ho. Pero ulitin ko ha, hindi na po magtataka ang taong bayan kung bakit madalas ay nasasakote ang mga kriminal, ang mga papatakas na kriminal, diyan sa Davao City. Napag-alaman din na nagiging emerging pattern na ng mga, na ng mga illegal Pogo hubs ang paghiwalay uh, bilang maliliit na grupo na nagtatatag ng operasyon sa loob ng exclusive subdivisions upang makaiwas daw sa mga otoridad. Yan. So sigurado tayo na nagkalat pa yan from uh, a big organized, uh, physically organized na, na operasyon. Ayun nga, hinihiwalay-hiwalay daw nila. At uh, kadalasan ay ginagawa na sa mga exclusive subdivisions yung mga ganitong klaseng illegal na gawain. Hmm. Diba? Davao na naman, walang bago, sanay na ang taong bayan dahil diyan lahat ginawang normal ang kasamaan. Diyan nagmula na gawing normal ang kademonyohan sa Davao.